Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi pinalampas ng Kapuso actress na si Angelu de Leon ang mga bashers na bumatikos sa kanyang pamimigay ng gulay sa mga kapwa Pasigueño. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng kanyang ika-apatnapu't apat na kaarawan ngayong ikadalawamput dalawa ng Agosto, nagtayo si Angelu ng community pantry sa isang lugar sa Pasig City, kung saan siya nagsisilbi bilang konsehal. Ayon kay Angelu, naisipan niyang magpamigay ng pagkain dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga gulay sa palengke, na nagiging malaking pasanin para sa mga residente. Ngunit sa kabila ng kanyang pagtulong, ilang netizens pa rin ang nangnenega at inokray siya sa social media platform na X. Sa isang video, makikita si Angelu habang namimigay ng sitaw sa mga nakapilang residente ng Pasig, kasabay ng pagpopromote ng kanyang teleserye sa G M A seven na Pulang Araw.
Promote na ako. Panoorin niyo naman po yung Pulang Araw. <laughs> Yes! Pagkatapos ho ng twenty-four oras, eight p m. Nanonood ba kayo? O, di ba? Doon lang ho ako nananakit. <laughs> Thank you!
Ayon sa post ni Angelu, "Hi! I do my yearly birthday community pantry as a way of giving back and being grateful to my constituents. Personal ko po ito. Nahiya naman ako na hindi ito sapat para sa'yo. Pero I guess hindi ka naman taga-Pasig. I will promote Pulang Araw because I am proud of our show. Meron pa hong putol na upo kasi hindi ko kaya magbigay ng buo. Pinuputol namin para meron ng lahat. May talong, ampalaya at okra din. Ang mahal na pala talaga ng gulay ngayon. Hindi talaga aabot ang sixty-four pesos sa isang masustansyang meal per day." Ito ang sagot ni Angelu sa basher na nagsabing, "Kakapiranggat lang na gulay tapos gusto mo manood ng Pulang Araw? Grabe na ang pagkadesperada mo, girl."